Guys, mapagpalang araw. Ito na po yung ating nilutong kakaibang patola with ampalaya. Minix ko po sila para mas malasa kasi mga tera-terang gulay po sa ating ref. At nilagyan ko rin po siya ng egg. At saka, napakamasustansya po nito. Meron po itong kamatis. Ayan, di ba? May sabaw na tayo. Ginisa lang yan. Thank you, Lord. Mm. Ang sarap niya, guys. Lalo na pag may egg. Talagang lahat ay masustansya. Gulay. Sarap. Mm. Ang ampalaya at saka egg. Tapos patola. Ayan po, ito guys.
Ganito daw pag magbalat ng patola. Ikot-ikutin lang ganun. Tapos, ayan na.
Ayan, ang ating ihalo sa bawang sibuyas. Yan ang ampalaya. Ampalayang ginisa. Hayaan lang natin na lumambot. Lalo ng paminta. Ajinomoto. Water. Ayan. Ihalo natin dito ang patola. Dapat tayo ng isang egg para may sahog ang ating ampalaya at patola na adobo. Ito na ang ating ginisang ampalaya with patola. Sarap, may egg yan.